Bilang mga Pilipino, kinakailangan tayo po ay talagang mangalaga sa ating bansa. Tama ba? <laughs> Pero paano natin magagawa yung mga pangkaraniwan lang tayo mamamayan? Kaya ito po yung sinasabi ng Lord, no? Kanina sa aming devotion, ayan po, meron siyang mga tatlong ano, pinagbilin para uh, mapangalagaan natin yung ating minamahal na bansa. O, ito, number one, no? Ma- alam niyo, maraming tao pa rin yung naghahangad na ang ating uh, Pangulo ay uh, mapalitan at sila yung magrenda sa ating pamahalaan. Pero yan yung panalangin natin na hindi sila magtagumpay. At sinasabi ng Lord na um, mananatiling matatag ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang posisyon bilang inyong Pangulo. At eto pa, maganda to. Iyon ay aking sinisiguro. Sino nag, nag, nag-promise ang Diyos na makapangyarihan sa lahat? Ayan. Sabi niya, iyon ay aking sinisiguro kung kaya't patuloy ko siyang iniingatan sa lahat ng sandali ng kanyang buhay. So, ito po yung panalangin natin. Panalangin natin ang uh, ating Pangulo ay patuloy na sa Diyos umasa, no? Upang siya ay makapagpatuloy sa kanyang uh, panunungkulan bilang ating Pangulo. Yan, number one yan, ano? Yan ang ipapanalangin natin sa President natin. And then dito para sa ating bansa naman, sa ekonomiya, kasi ang, ang prayer focus ng grupo namin eh, ano, uh, yung, yung, uh, ang tawag dito, ekonomiya. At sabi niya, anak, patuloy niyong ipanalangin ang inyong ekonomiya ay lumago. Ayan. Upang maging mas maginhawa ang pamumuhay ninyong mga Pilipino. Yun. So, kailangan talaga panalangin natin, ano, uh, ang ating ekonomiya. And then, sabi niya, uh, anak, marami pang pagsubok ang darating sa inyong bansa. Ayun, marami pang pagsubok, mga kababayan, no? Na, uh, ano, bunsod iyan ng mga suliraning lubos na nagpapahina sa kalooban ng maraming Pilipino. Kayo po ba eh, nanghihina ang kalooban, no? <laughs> Sa prospect ng, ng war o ng giyera, huwag kayong matakot, no? Sabi dito, patuloy ngunit patuloy ninyong palakasin ang loob ng inyong mga kababayan. Sabi niya gano'n. Na sa, sabi ng Diyos, sa akin sila magtiwala. Sabi niya gano'n. At uh, katulad ng talatang inyong pinagbulay-bulayan. Alam niyo yung talatang yun? Yun yung sabi niya na ano, dali ah, ito yung nasa Bible eh. Wait lang ah.
Ay, hindi, dito na lang. Sabi niya, doon sa Isaiah twenty-six, sabi niya, ano, you will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in you. So, yun pala yung gusto ng ano, ng Lord, no? Na talagang mag, magtiwala tayo sa Kanya. At kapag tayo ay nagtiwala sa Kanya, yung Kanyang kapayapaan ay mapupunta rito na sa ating puso. Perfect peace. Ano, yun yung mapapasa atin. Bakit ka matatakot? Eh, samantalang dito sa sa sa, sa sanlibutan nito, talaga namang sa sandali lang buhay natin dito, no? No. <laughs> Buti nga ako buhay pa at seventy, malapit na ako mag seventy-one. Ano, pero I'm still here. Pero lalagpas pa kaya ako ng seventy-five or eighty? Ewan ko kung makarating pa ako ng eighty-five or ninety, di ko alam. Pero ang sigurado, mawawala rin ako sa mundong ito. At gayon din po kayo. No, hindi lang natin alam kung anong kwan, kung anong paraan para tayo ay maka <laughs> mawala dito sa mundong to. Pwede magkaroon ka ng sakit. Pwede ring ano ka, matama ka ng bomba o ng baril <laughs> dahil may gera. Pero you don't have to fear because there is life after death dito. Pero ang mahalaga po ay tayo po ay ano, uh, sigurado na sa langit pupunta. At mangyayari lamang yun kung si Jesus na ating Panginoon, tagapagligtas, namatay dun sa krus, no, para tubusin tayo sa ating kasalanan, kung siya po ay uh, una, pinagsisihan natin mga kasalanan natin, tapos tinanggap natin siya sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. And then sabi niya, ano, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Oh, ba't ka matatakot? Ang ganda-ganda doon sa kabila. <laughs> Eh, but habang hindi pa tayo kinukuha ng Lord, ingatan niya tayo. We will be under His wings, no? Ingatan niya tayo. Huwag kayo matakot, mga kababayan. Basta mahalaga, si Jesus nasa buhay mo na. Amen? So, ito, kung hindi ko pa kayo subscriber, ha, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva sa YouTube. Ano, YouTube, uh, like, share, and subscribe kay Lola Madam. And then, kung dito naman sa TikTok, ako po si Gloria Cagastian Villanueva, i-follow niyo na. Ayan. So, ito po ang iyong Lola, nagsasabi sa inyo na, oh, panalangin niyo mga sinabi ko kanina, ha? Ayan. Uh, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, ay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!